Bumili na tayo ng gamot ni Tatay Manuel guys ng panglimang buwan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos lima din po eh dito. Total eight thousand seven hundred forty.
Four, five, six, seven, eight, nine. Nine thousand. So, may card meron?
Up. Wala po ma'am. So, nanggaling tayo dito sa ano guys, sa Mercury. Ah, bumili na tayo ng gamot ni Tatay Manuel guys ng panglimang buwan. Yan. So, maintenance ito sa hika guys, good for five months. Ah, para hindi na po problemahin ni tatay yung kanyang maintenance at para manumbalik na rin yung kanyang lakas ano. Kasi last time kasi guys, nung pina-general check-up natin yan si tatay, naggamutan niya noon. Bumuti na yung lagay niya guys kasi araw-araw niyang na may maintain yung kanyang gamot sa hika, kaya bumuti yung kalagayan niya. So naputol lang yung gamot niya dati guys, kaya naputol yung maintenance niya. Wala tayong pambili. So ayan guys, ah, maraming maraming salamat nga pala kay Ma'am Daisy. Yan, si Ma'am D C. Yan, maraming maraming salamat sa iyo ma'am sa pinadala mong tulong para kay Tatay Manuel. So mayroon na si Tatay Manuel na pang limang buwan na gamutan, maintenance sa kanyang hika. Pupunta natin si Tatay para ihatid yung kanyang, ah, blessings. Ayan. So sa muli, maraming maraming salamat kay Ma'am D C. Ayan, bukod sa mga gamot ang maintenance ni Tatay guys, is pinag-grocery na rin natin siya. Gaya ng gusto mangyari ng ating buting sponsor na si Ma'am Daisy. Ayan, uh, binili natin siya ng mga canned goods, biscuit, sabon, shampoo at saka alcohol. So maraming maraming salamat kay Ma'am Daisy ano, uh, sa inyong kabutihan. Si Lord na pong bahala magbalik sa inyong kabutihan. Siksik liglig na guumapaw na blessings. Maraming maraming salamat guys sa lahat ng inyong suporta, lalong-lalo sa mga sponsors ni Tatay Manuel na patuloy na nagmamahal sa kanya. Maraming salamat and God bless everyone.